Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay bababa ng dagat para kumuha ng ating pangulam. So man guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright, good morning po sa lahat mga idol. So ito, nandito tayo ngayon sa gilid ng dagat. Bale, medyo kumalma na si hanging amihan. So yung ating challenge ngayong araw ay kukuha tayo ng ating maiuulam. Madilim pa yung ating kapaligiran. Time check, it's now five fifty-two in the morning. So mamaya i-update ko kayo kung ano yung mga iuwi nating pang-ulam. Ayan, sobrang haba ng low tide. Dito sa pesto ko ngayong araw na to ay wala nang tubig. So merong <clears throat> portion na may tubig, may portion naman na wala. Ayan, dala natin yung ating lambat at syempre yung ating fishing rod.
So ayan, low tide. So tignan natin yung nariyan nating lambat, kung makakakuha na ba tayo ng pang-ulam. So napakahaba ng low tide. So ayan, doon pa sa gilid yung pinaka dulo. Tignan natin kung may makukuha tayo. Bali, ang hangin natin ay amihan pa rin. Medyo mahina na siya kaysa ng mga tatlong araw na lumipas. Talagang asbok. Yung lambat natin, ayan, nandyan sa, sa gilid lang, mga gadibdib lang yun. Tignan natin kung may makukuha tayo. Laking bagay din kasi yung makakalibre ka sa ulam. Dahil napaka sobrang mamahal ng bibilihin. Ayan. Tignan natin. Baka mamaya ay may mga huli na. Ito po yung ating paligid. Ito na yung ating lambat. Ito na yung ating lambat.
Ayan na. Tingnan natin dito kung meron. Yun, meron na. <laughs> May ulam na tayo. So ayan. Bali, ayan, may mga tinga na. Yun pa sa ilalim, ano yun? Talakitok. So ayan, nakakuha tayo ng talakitok. Yun, may mga tinga na. Bali, may tinga na yung ating lambat. Dito tayo, medyo malalim dyan ng konti. Baka mabasa yung ating cellphone. Malakas pa si Amihan. So tignan natin. Yun, meron pa rin. So ayan. Bali, sigurado ng pangulam yun. So ayan pa. Sigurado na, masipag ka lang dito sa amin. Sigurado nang makakaulam ka. Tignan natin hanggang dun sa dulo. Bali, yung dala nating lambat ay dalawang panyo. So ito. Ayan, dikit-dikit na. Ayan, bali apat na piraso. Tingnan pa natin. Ayan, sa ilalim. Ayan pa. Ayan. Ito, medyo sunod-sunod dito. So ayan, dami sa ilalim. So ayan, ayan oh. Sigurado na tayo makakaulam nito. Yun pa, hanggang ilalim pala to. So ayan. Ayan na. Ay, apat na pirasong sunod-sunod. Natin kung hanggang dun sa dulo. Natin dito. Bali yung iba, ayan, nasa ilalim. Ayun na, kinakain na ng alimasag. Nalaglag ni alimasag. Yan, meron dikya. Bali, napakakatino na eh, pero hindi naman delikado. Makati lang siya. Dito, medyo mahina rito. Baka nasa ilalim yung tinga nila. Dun sa unang panyo yung maganda. Dito ay madalang. Madalang pa. Yun, nasa ilalim yung mga tinga niya. Wala sa ibabaw. So yun, nasa ilalim. Sa kabila ay yung ibabaw meron. Ah, malakas na naman si Amihan. Oh, malakas na naman.
Sa isang panyo yung maganda, yung sa unang ano natin. So ito, mga ilalim yung tinga. Yun, ano yung malakas na to? So ayan, aligasin din. Nasa ilalim yung tinga dito. So ayan o, mga nasa ilalim. Yung mga naglulundagan pa iba. Nabubulabog. So ito, merong isa sa pataw. Ito, dalawa. So ayan, nasa na yung sa pataw? Nakawala na. So ayan. Yan yung pinaka dulo natin. So tignan natin mamaya kung madadagdagan pa yan. Tanggalin muna natin para yung mga lambat na tiningahan nila ay tingahan uli. So hindi natin mabidyoan na panananggal kasi si Oceano ko yun, busy-busy dun sa gilid na nangunguha ng pamain niya sa asos. So pandawin muna natin, tignan natin mamaya. Oo, ito yung pwesto natin. Nandito yung mga gamit natin. Bali si Oceano, yun sa gilid, nangunguha ng pamain niya. So yan, tignan natin kung ilan yung makukuha natin. Ito yung nakuha natin sa unang pandaw natin. So ayan, marami-rami na rin yan. Mga tatlong kilo siguro yan. Ayan, nakakuha tayo isang talakitok. So yan yung nakuha natin sa ating unang pandaw. Sana pagpandaw pa natin ay meron pa. So abang-abang lang tayo. Bali si Oceano ko, ayun, busy-busy pa rin. Nangunguha ng kanyang pamain sa asos.
Ayan, maliwanag na. So nabisi po tayo sa pangunguha ng ating pamain. Ayan, sisimula na akong mangawil. At si Oceano, busy rin sa paglalambat. Siya yung take charge sa lambat. Ayan yung kanyang mga nakuha na. Ayan, ang gaganda ng isda natin. Halo-halo na. At yan, meron din siyang dalang bangus. Wow! Ayos yung mga isda natin ngayon ah. Iba-ibang klase.
Ang bangus, nakawala yung isa, dalawa sana.
Ayo!
Basag.
Ayan ang mga idol, nabisi kasi tayo sa ating pangunguha ng pamain. Kaya hindi na natin na-videoan yung pagkatanggal niya. Ayan, so yung lambat natin yan ay nandoon pa sa laot. Ayan, sa may bandang laot lang. Tayo ay mangangawil muna. Subukan natin kung meron tayong makukuha ang asos. So, bali ngayon pa lang kumalma si Hanging Amihan. Kaya kung magtutuloy-tuloy yung kalma niya, ay baka makalaot na tayo bukas. Makatesting na. Pero parang malakas pa din han, no? Pero hindi nakapares nung mga nakaraang araw na talagang may bugso talaga siyang malakas. Eh, nabutan nga kami sa laot nung huling laot namin. So, mamaya na lang mga idol. Alright mga idol. So, si Oshino, ayun, nandun sa lambat natin. At pinapandaw niya yung mga tinga, kinukuha niya. Dahil merong bibili nung ating mga huli. Yan si nanay, parating. Kukunin niya tayo yung mga huli natin. Kaya si Oshino, kinuha niya yung mga tinga natin doon. Ito na si Oshino, hindi na natin pinuntahan yung lambat. Diba? Ang dami na dagdag ah.
Sabi ko,
Ayan, papakilo na daw natin.
oh, mabilis sa, mabilis kasi ko yung ano eh.
Ang lalaki pa naman. Oh, lalaki.
Kasi ko yung mga,
Ah, mabili ang laki.
ah, paano mo na lang yung ano ko, iwang.
Ang lalaki.
Plastic.
Hindi ko tinata.
Meron na rin ako nakuhang isang pirasong asos doon, han.
Ah, masira. Hindi, sakto na.
Yun na lang, lambat na lang kiluhin natin.
O bagay, wala namang ano ito eh. Wala lang, pero, pero, so,
Ano na, anong na ano yan? Hayaan mo na yan. Para wala na tayo. Isali na lang ba sila? Ala ka na mag, ano, maglalambat pa naman tayo, di ba?
oo. Oh. Hindi, may huli na kaming bangus dyan eh.
Pang, pangulam pa.
May nag may nagpapasukan pa, han?
Hindi, may bangus na kami.
Nakakuha na? Ay, hindi.
Ilan?
Anim? Oh, ayan o. Quatro media.
Saan ba yung...
Ah, hanggang anim lang yan eh, sa zero. Ayan o. One, two, may media-media yan eh.
Ah, oo.
Ayan o.
Kunti na lang oh. Ilan ba to?
Limang kilo, ayan o, limang kilo.
Ay, kunti na lang. Limang kilo na oh.
Oo, kunti na lang.
Quatro media.
Kasama yung lambat.
Oo. Ano, saan ko na dito?
Diba?
Ayun, teka lang, nakabuhol pala ito.
Meron na pala kayong bangus eh.
Hmm.
Oo, tsaka isang talakitok.
Ah, may talakitok na dyan.
Isang, isang piraso lang yung bangus.
Oo.
Wow!
Oh.
Oh.
Saka talakitok. Meron na kami rito pang-ulam eh.
Ayan o. Ang lalaki nung ano.
Ulam nyo yan, ulam.
Oh, ulam.
So, ito yung
Oh.
Wow, galing ah.
sigurado na nating pang-ulam. <laughs> Ayan o. Talakitok at bangus naman yung ating siguradong pang-ulam. Pero yung lambat natin ay nakaarya pa doon.
Ulam. Dumadami na yan eh. Sobra-sobra na sa amin eh.
So, magba-back to fishing na tayo ulit.
Kano yun, be?
two twenty-five.
two twenty-five.
Ayan.
Oh, nakabenta pa tayo.
<laughs>
<laughs> Lalabat lang.
Nakita mo ako.
Oo nga, inaalap, tinignan ko kayo dun eh.
Pang-ulam lang yung ating
Sobra-sobra na yung sa amin eh. Dami-dami.
challenge. Pero nakabenta pa tayo.
Domeng.
Oh, nandito lang tayo sa gilid, oh.
Asa yung taga.
Nakabenta pa tayo.
Yan. Okay, thank you. <laughs> Salamat, oh, nakabenta pa tayo.
Ay.
<laughs> O, sa susunod ulit.
Magkuha lang ako.
Ah.
Alright, back to fishing tayo.
Ayan, si Ocean, oh. Busy-busy pa rin siyang nangangawil. Bali yun, yung lambat natin, nandun pa, nakaarya pa rin. Nabenta na natin yung unang huli natin. Sunod ito, yung pagpandaw natin. Meron pa ulit tayong kinuha. Ito, ang ating kinuha pa. Ayan. Bali, dami-dami pa rin yan. Kaya sigurado pa rin tayo makakaulam. Kaya maya ng konti na ito, uwi na rin tayo. Dahil lumalaki na yung tubig. Ayan. Sana pagpandaw natin ay may huli pa uli. Kaya nagkakatubig na yung buhanginan. Kanina tuyong-tuyo yan. Ngayon medyo nagkakatubig na siya. Ayan, medyo tu- meron ng tubig. Bali yung pwesto natin, ayan, inaabot na siya ng tubig niyan. Ganda-ganda na rin tong huli natin na to. Siguro mga kulang dalawang kilo na yan. Lalaki oh. Sana meron pa. Mayroon pa sana yung area natin na yun para madagdagan pa yan at makapamahagi tayo uli. So abang-abang lang. Tignan-tignan natin yung ating lambat kung may makukuha pa. So ito yung paborito nating spot. Ating tinatambayan ng mga isda.
Mga idol, hinango na natin yung ating lambat at high tide na. At ito pa yung ating kinuha. So, sigurado pa rin na meron tayong iuwing pangulam. Ayan, oh, mga buhay po, oh.
Ayan, nagkaroon na tayo ng pangulam, nakabenta pa tayo ng hindi inaasahan. So, sulit na sulit yung ating pangingisda dito sa gilid. Nakapangisda tayo nang wala tayong ginagamit na konsumo o yung gasolina. So, dito lang yan sa gilid. Yung ating kinita kanina sa inabot na isda sa atin ay pambili na rin yun ng bigas. Ayan, meron pa tayo dun sa sako na isang talakitok at isang pirasong bangos. Talagang masasabi ko talagang napakaganda talaga ang challenge. Dahil ang sabi ko sa inyo kanina, kukuha lang tayo ng pangulam. Pero yung ating natanggap na biyaya ay hindi lang pangulam. May pangulam na, binigyan pa tayo ng pambili ng bigas. So, complete package. Ayan, mga buhay na buhay sila. Nagagalawan pa. Ayan, nagyaya na si Oshino dahil gutom na. Kami uuwi na. So, sulit na tong ginawa natin paglalambat na to. Ayo. <laughs> Ang bigat. Oh, di ba? So, ito na mga idol. Papunta na tayo ngayon dito sa barahan. Pauwi na tayo. Itong tubig ay palaki na. So, pinanggalingan natin, talagang malaki na. Ayan, ito yung ating kapaligiran. Dito tayo dumadaan kapag tayo lumalaot. So, doon tayo nanggaling sa gawin na yon. Ayan. Ito na yung ating barahan. Sobrang lapit lang po talaga ng ating pinangingisdaan pag hindi tayo nakakalaot. Dito lang sa gilid namin ay makakakuha na tayo ng ating libreng pangulam. At ngayong araw na to ay talaga po talaga napaka-blessed po natin kasi sabi ko nga ang challenge lang natin is manguha ng pangulam. Dahil kakakalma lang ni Ayang Amihan ngayong araw na to, binigyan pa tayo ng pambili ng bigas. Ayan, may umamot kanina si nanay.
Ayan yung ating ferry boat. So, baka bukas ay makalaot. Tingnan natin kung ano yung may mga huli. Dahil ang nakakarga sa atin ay pangtaksay. Alright, let's go home na. So, tinanghali tayo ng uwi. Naglalabasan na yung mga estudyante. Hindi natin napansin yung oras. Sobrang nalibang. Alright, touchdown. So, yan na po mga idol yung ating inuwing mga huli natin sa ating panggilid na lambat. Ito yung ating bangos. Ayan. At ito yung ating talakitok. Kasabayan na nahuli nung ating ibinenta kanina doon sa dagat. At itong nahuli natin ngayon lang ay itong ating mga banak o aligasin. Napakaganda ng mga size nila. Ayan, oh. Sulit na sulit. Napakagandang blessings talaga dahil meron pa tayong pang-ulam. Ayan. So ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming pangingisda sa gilid na talagang sobrang napaka-thankful po talaga sa binigay na biyaya sa amin sa araw na ito. Kahit hindi tayo nakalaot ay nagkaroon tayo ng benta dyan lang sa gilid sa mga nahuli nating isda dahil merong namili nung isda na nahuli natin. Ayan, binigyan na tayo ng pangulam, binigyan pa tayo ng pambili ng bigas. O yan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye.